Hello guys! Good afternoon! Meron na naman tayong <laughs> i-unboxing. Ayun. Welcome to Ate Marian's channel. At meron tayong i-unboxing for today na nagustuhan ko from Shopee. I really need wall clock kasi walang wall clock sa bahay. At ito na siya. It's nine hundred fifty-seven guys. From Shopee. Together with the shipping guys, of course. nine hundred fifty-seven lang siya. Tingnan natin kung singganda ba doon sa Shopee na nakita ko sa video at sa picture. Let's find out. It's nine hundred fifty-seven guys. At sana walang yupi. Sobrang gaan guys. Sobrang gaan. So, let's find out. Here you are. Here's the... Tingnan natin kung maganda ba talaga. Sing ganda ba? Taran! Taran, taran, ran. Ayun. Guys, ito na siya. Ito na siya. Taran, taran. It looks so nice. Ewan ko kung maganda ba talaga para sa inyo, pero para sa akin, ang ganda niya. Ayun, so, tingnan natin kung gaano nga ba kaganda na. Mabigat pala siya. Akala ko guys, plastic. Para pala siyang metal. Mm, mainit-init pa. Metal siya guys. Wow, thank you. Maganda, hindi siya plastic. Wow, maganda siya guys. Pero yupi-yupi yung iba, pero okay lang. Let's fix, let's fix it. Hmm. Bakit may kamay? Oy. Ito yung, ano to? Sumubra ang kamay? Sumubra ang kamay. Oh, extra? Ano to? Extrang kamay. So, let's find out my extrang kamay. And, Tingnan natin guys. Kung ekstrang kamay ba talaga yun o ano ba yun. Kasi meron namang kamay dito. Tapos, tingnan natin yung battery. Mukhang sosyalin talaga siya. Uy! In fairness ha, hindi siya, ano, hindi, na, ano lang siya guys. Nayupi, bumaliktad yung iba. Ito oh. Ang tigas. Ito lang isa. Isa lang ang na-deform. Ano ba to? Baka masira. Sayang. Na ano siya. Metal kasi. Hmm. Paano ba yan? Ang asawa ko na lang paayusin ko nito pag dumating. Tapos, ang battery. Paano ba? Ang battery is one point five. So, marami tayong one point five dito. Tingnan natin. Kuha muna akong ano. In fairness guys ha, hindi siya plastic. Ang ganda talaga niya tingnan. Pero naano talaga ako nitong isa. Nabawog ba sa Bisaya? Nabawog. Sandali guys. Nabawog, nabawog. Yan guys, meron na tayo ditong bagong battery. one point five Energizer. Nabawog lang yung ibang ano guys, nabawog. Pero in fairness, maganda talaga siya. What time is it now? It's one fifty. Ano guys? Iset natin guys ha. Sa one and one eighteen. Eh. one fifteen. one eighteen. In fairness, ang ganda niya. Charot! Charot! Uy guys, hindi ako nagsisi sa ano ha, sa nine hundred fifty-seven kasi ano, maganda.
Ang ganda. Mukhang sosyalen. Mukha lang. Kasi hindi siya plastic. Metal. Ito. Ito. Ah, ito ang plastic, guys. Ito ang plastic. Ah, carton. Carton ito, carton. Pero in fairness, maganda siya. Kasi akala ko talaga ito is, ito, ito, itong, itong nagbibigay ng ganda is plastic. Hindi pala. Ano siya, guys? Metal. Yung parang ano siya, guys, ng electric fan. Wow, thank you for watching, guys. Ayun. Para siyang automatic yung takbo, oh. May ching, ching, ching. Tapos meron siyang extra kamay. Extra talaga. So itatabi lang natin tong extra. Natuwa ako kasi maganda.
Ayan guys, thank you so much for watching. It's very nice. It's worth it the price.